Auntie Kuring, pahiraman mo nga po ako ng bigas. Wala po kasi kaming isasaing ngayon.
Ano na naman? Bigas na naman. Kahapon lang nag-happy-happy kayo tapos ngayon wala kayong bigas? Tiniis ko nga yung videoke na magdamag na tumutugtog kahit ang papangit ng boses ninyo. Tapos wala ka palang isasaing kinabukasan tapos nagpabongga ka?
Hindi ko naman po akalain na mauubos pala yung pera ko. Hindi naman po pala ako nakabili ng bigas.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, Lele. Bago ka sana nagpabongga ng birthday, sinigurado mo muna sana na meron kayong isasaing kinabukasan.
Minsan lang naman po sa isang taon kasi mag-birthday yung anak ko, ante. Kaya pinagbigyan ko naman na po.
Ay, ewan ko sa'yo, Lele. Akin na nga yan. Sa susunod kasi, kapag may pera kayo, wag ubos-ubos biyaya. Ang hirap naman. Ang hirap kasi sa inyo, kapag may pera kayo, sige kayo ng sige. Tapos yung mga kapitbahay ninyo, sila ang nabuburibor pag nawalan kayo.
Pagpasensyahan nyo na lang po muna ako, ante.
Yan, panay na lang pasensya. Oh, ayan, babalik yan ha. Di pa nga kayo marunong magbigay ng pansit tsaka spaghetti kahit kalahati lang ng cake.
Naubos po kasi yung mga handa, ante.
Sa kanyo lang naman kaming maaalalang mga kapitbahay nyo kapag may kailangan kayo.